Tayong lahat ay dumaan sa isang napakasakit na sitwasyon, ang mabasted ng crush natin. Yung tipong todo effort ka, nagchat ng good morning, consistent na nagpapakyut, nanglilibre, nagbibigay ng mga gifts, tapos biglang boom, sorry, hanggang kaibigan lang talaga kita. Pero ano nga ba ang dapat gawin kapag binasted ka? Paano mag-move on nang hindi nagmumukhang kawawa at nagmamakaawa? Sa vlog na to, ibabahagi ko sa inyo mga tips para makamove on kapag binasted ka ng crush mo. Let's go! Step one. Damhin mo ang sakit. Una sa lahat, huwag mong pigilan ang sakit. Normal lang na masaktan, kaya okay lang na umiyak ka. Hindi nun ibig sabihin na mahina ka. Ibig sabihin, normal na tao ka na nasasaktan at umaasa na sana bumalik pa siya kahit hindi na yun mangyari. Sakit kasi, di ba? Nakala mong may chance, tapos biglang hindi pala. Tandaan mo, hindi ito ang katapusan ng mundo. Pero huwag mong hayaan na tatlong buwan ka nang nakahiga sa kama mo, na yumayakap sa iyong mga unan at hindi pa naliligo. Damhin mo ang sakit, pero huwag kang magpakawalang gana sa buhay at maging unproductive. Huwag mong hayaang mawala ang motivation mo. Be consistent sa iyong mga passion, hobbies, interests, at iba pa. Huwag mong hayaan na ang crush mo ang maglugmok sa iyo sa malungkot na buhay. Step two. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Don't blame yourself. Baka may kulang sa iyo, siguro hindi ka pogi, maganda. Don't. Don't, don't, don't. Stop right there. Don't blame yourself at huwag kang magbibigay o magsasabi ng kahit anong negatibong mga statements tungkol sa sarili mo. May mga bagay talaga sa buhay na kahit anong effort mo, hindi talaga meant to be. Minsan, hindi dahil may mali sa'yo, kundi dahil talagang hindi kayo compatible para sa isa't isa. At okay lang yun. Iba-iba kasi ang gusto ng mga tao. At hinding-hindi mo yun kontrolado. Kaya huwag kang magmamakaawa ng feeling sa taong hindi interesado sa'yo. Mas okay na piliin ng isang tao na kusang pipili sa'yo. Step three. Gamitin mo ang rejection bilang motivation. Kung binasted ka, gamitin mo yan bilang motivation para i-improve ang sarili mo. Hindi para sa kanya, pero para sa sarili mo mismo. Kahit magmukmok ka pa dyan ng ilang gabi, ilang araw, hindi nun mababawi O walang magagawa yun sa sakit na nararamdaman mo. Kaya instead na magmukmok, mag-focus ka sa iyong self-improvement. Mag-ayos ka sa sarili mo, magtrabaho, matuto ng mga bagong skills, at mag-hangout kasama ng mga kaibigan mo. Kapag naging best version ka ng sarili mo, mas madali mong mahahanap ang tamang tao na para sa'yo. Baka one day, pag nakita ka na ng crush mo, siya na mismo ang magsisi. Pero sorry na lang, kasi huli na ang lahat. Step four. Move on at i-open ang puso mo sa ibang tao. Well, hindi lang naman si crush ang tao sa mundo. Bakit ka mag-i-stay sa isang tao lang kung marami pang tao na handang mahalin ka ng totoo? Ang pag-ibig hindi dapat pinipilit. Kapag ayaw ng isang tao, ibig sabihin may mga taong nakalaan na para sa iyo na mas deserving kaysa sa taong nanakit sa iyo. Buksan mo yung puso mo para sa ibang pagkakataon. Minsan, ang pagiging rejected ay blessing in disguise. Akala mo na wala ka ng chance sa love. Yun pala, pinoprotektahan ka nun sa maling tao. Dahil mas may better pa na darating sa buhay mo. Kaya tandaan, sa lahat na nabasted dyan, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Kung hindi ka nagustuhan ng crush mo, ibig sabihin, may ibang tao na mas bagay para sa iyo. Kayo ba? Naranasan niyo na bang mabasted? Anong ginawa niyo para makamove on? Please comment down below. Kung gusto pa ninyong makaalam ng iba pang mga tips tungkol sa psychology, love, at relationships, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Kita-kits sa ating susunod na vlog. Goodbye!